Vice Ganda pinagkaguluhan sa labas ng club, Vhong at Vice muling bumalik sa Okada.
Bye, man. Bye, Char.
Matapos lang ang guesting ni Vice sa Okada Manila noong isang araw, ay muli na naman nga na nagbalik sila Vice at Vhong sa Okada Manila kagabi. Samantala noong isang araw naman ay inabangan at pinagkaguluhan din sila Vice, hanggang sa kanilang pag-uwi, matapos sa Vice Comedy Club. Nakuhanan din sila ng video at kasama rin ito si Jeren.
Bye-bye, sis! Bye, bye, ma! Bye-bye, bukas na lang. Bye, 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 Char. DJ, ingat. Bye-bye!
Yan ang pinapaano.
Yung pala inete.
Oh, sige, makakalis ka. Ikaw umalis ka na rin. Baka akala walang kotse, baka akala tambucho lang ibibigay. Bye, guys!
Yes! Grabe ka talaga, Brent. Nag-iisa ka talaga. Pero ngayon, samahan mo muna ako, magpaparapol tayo ng sasakyan.
Yes! Hindi pwedeng hindi natin gagawin yan.
Toyota Galing ka sa Nestle.
Ang taray ng Nestle, namimigay ng kotse.
Nagising ang aking mga boyfriend.
Ngayon, taray naman ang pasaya mo.
Wala ito.
Taray, naka-Pilipiniana, nakagawa ng Pilipiniana.
Oo.
Ari may asawa ng isang tiwaling congressman. Ikaw, taray. Nagparo ka pa?
Yes.
Barkada ka naman ng kontraktor.
Ito naman, bagong ligo lang, punta ka agad dito.
Di ba? Kala mo may pa-snow eh, indoor. Di ba? Makapagpaanday. Siyempre ba nag-perform ka sa event ng Ultra Mega? Hindi pwede pucho-pucho, no?
Pinaghahandaan to, Brent.
Hindi ako makakapayag mas maganda sa akin yung audience. Na-threaten ako eh.
Yan yung mga yan, no?
Lalo na itong babae naka-checkered na blusa. Tignan mo nga naman, oh. Di ba?
Anong dating niya?
Anong dating niya now?
Isa siyang babaeng lamesa.
<laughs>